So, good morning ulit mga kapigmate. May nagtatanong sa atin kung kailan daw ako nagpapaligo ng inahin na bagong anak. So, bali ngayon, pa three days and four days na ng inahin natin. So, <laughs> ilang beses ko na rin sila napapaliguan. So, day one, day two, nagpapaligo na ako. Depende sa inahin kung may sakit o wala. So, ngayon nagpapaligo tayo. Yan. So, nagpapaligo tayo dito sa inahin. So, kung mapapansin nyo, yung mga biik nandun lang. So, dahil two days, three days na, ah, three days, four days na ng ating mga biik, marunong na sila umiwas. So, hindi na natin kailangan tanggalin sila sa kulungan para paliguan yung inahin. Yung mga biik, kukusa pong lumalayo yan. Um, pero hindi, ano naman sila, nababasa sila, natitilamsikan sila, oo. Pero yung basang-basa hindi po, kasi marunong silang umiwas. So, kagaya nito, ah, ang gagawin natin para lumayo sila, babasahin natin itong gilid. Yan. Yan. Pag alam nilang nababasa sila, layo, lalayo yung mga yan. Pero itong mga biik dito, yung eleven days natin, araw-araw na po yan nakakaligo. So, kaya wala nang problema dyan. So, itong mga biik lang na to, medyo papalayuin natin sila. Yan. Hindi natin sila papatamaan, pero doon lang sa may paa para kusa silang lumayo. Yan. Para kusa silang lumayo kung saan tayo magpapaligo. So, papaliguan natin tong si Kara. So, yan. Pag malayo na yung mga biik, mga kapigmate, saka natin sila, saka natin ito papaliguan tong inahin natin. Yan. So, bali ito, ito si Kara ay three days since nang manganak siya, simula nang nanganak. Yan. Ganyan po ako magpaligo ng baboy. Yan. Ito naman, eleven days na to, kaya walang problema dyan. Saka itong mga biik na to. Ito mga biik na to, kahit direct paliguan, eleven days old na sila. So, wala nang problema dyan mga kapigmate. So, pinapatamaan ko sila ng todo ng tubig para linis na linis talaga. Saka itong kulungan nila, talagang spray ng todo yan. Yan. Wait, naubusan tayo ng tubig. So, magigib muna tayo. So, hanggang dyan lang muna. So, tapos na tayo mag, ano, yan. Yan, humina ang tubig natin kasi mahi-, humina yung tubig sa, wait, isasalin ko lang, isasalin lang muna tayo ng tubig bago natin i-continue yung pagpapaligo. Yan, okay na. Ah, napagsalin na tayo ng tubig. Continue natin yung pagpaliligo sa, ano, sa inahin natin. So, yung mga biik, ah, pagtakbo-takbo lang sila, pag gala-gala dyan. Ah, iwasan lang natin na ma-direct natin ng spray yung mga biik. Kasi hindi pa dapat. Pero yung mga matungtungan nila, itong, ito kasi hinihiga nila. Yan, ito hinihiga nilang anong to, plastic matting na to, kailangan natin malinis yan. So dahil ngayon magandang panahon, mainit, yan. So madali lang matuyo yan. So walang problema yan mga kapigmate. Walang problema sa mga biik yan. Magandang panahon. So yan, linis na yung ating mga inahin. Si Kara, saka si Jelly. Ito si Jelly. Ayan. So, okay lang yan sila matilamsikan, walang problema yan. Ito, oh.
Ayan, okay na sila. So, balik tayo dito kay Baile. So, si Baile natin ang kailangan natin na paliguan ng husto. Ayan. Tapos, kailangan natin paliguan din ng husto yung mga biik niya. Ayun. Ito talagang dinadirect ko ng tubig itong mga anak niya. Ayan. Mga nagtatago pa. Ayan. So, bale eleven days yan mga kapigmate ha. Ah. So, yun sila mga nagtatago. Okay lang ma-direct yan. Eh, saka itong ano naman natin, pang-spray natin, mahina lang yan mga kapigmate. Hindi yan makakasakit sa mga piglet. So, pag ano nyo na lang din, um, tansyahin nyo na lang din yung lakas ng pressure washer nyo para hindi masakyan yung, masaktan yung mga biik natin yan. Yan, para preskong presko sila, mainit ang panahon. So, inahin. Okay na. So, yun lang mga kapigmate ang pagpapaligo natin sa mga inahin natin. So, basta mga kapigmate ha, tip lang sa inyo kung magpapaligo kayo ng inahin, siguraduhin nyo yung inahin nyo kondisyon na, malakas, hindi nangihina, at sabihin natin na walang sakit. Yan ang pinakamahalaga sa pagpapaligo ng baboy mga kapigmate. Ngayon, napakainit ng panahon, kaya nagpaligo tayo. Pati dito mga to, to mga buntis natin, pinaliguan na rin natin sila. Ayan, itong dalawang to, buntis na ito mga kapigmate. Napaliguan ko talaga sila. Lal-, ano, ang oras natin ay eleven thirty ng umaga. So, sobrang init. So, ito, buntis din natin to. Ayan. Paliguan din natin silang lahat. So, tapos na natin naman natin ito paliguan. Pinapakita ko lang sa inyo na ganyan po ako magpaligo. Pero, kung hindi pa sila nakakaligo kanina mga pigmate, ako, napakatagal po nito. Ngayon, binabasa-basa ko na lang sila. Napakita ko lang sa inyo. So, yan lang. Uh, ito, masyadong malaki itong ating isang inahin na ito. Napakahaba nito, si Cookies. Napakahabang inahin nito. So, ayan. Ito, pakatapos nilang kumain. Ay, pakatapos wala nila maligo at kumain. So, ito na yung ating mga piglet. Yan, sarap ng tulog, pati yung inahin. So, yung dede nila hindi nakatago, di ba? Ibig sabihin, marami silang gatas. Yung mga piglet natin, so ito, nakahilera. Ang sasarap ng tulog na mga yan. Yun, pinagising na. Tapos, dito naman tayo. Yan. So, sasarap ng tulog na mga yan. Kanya-kanyang pwesto sila mga kapigmate. Pagkatapos, maligo at kumain ng inahin sa ating mga piglet. So, yan. Hilera sila. Pati itong mga eleven days old natin. So, yan. Sarap ng tulog nila. Oh.
So, yan. Pag ganyan po lagi ang mga piglet nyo mga kapigmate na pagkakain, pagkadede, tulog, ibig sabihin mapapalaki nyo po sila ng malulusog. Mapapanatili nyo pong magagandang katawan nila, malusog at hindi po mukhang malnourished. Yan. Yan sila. Tapos ang mga inahin po natin, mga preskong presko sila dahil bagong kain sila. So yung kain nila, saktong-sakto lang sa kanila. Tapos yung mga biik, yung, yung mga biik natin, yung nadede din nilang gatas galing sa inahin, sakto lang sa kanila. Hindi labis at hindi kulang. Yan. Kung kulang po yan mga kapigmate, kung kulang yung nadede din ng mga piglet natin, so makikita nyo mga piglet nyo ay lagi pong maiingay yan. Pero pag ang piglet nyo laging tulog, ibig sabihin sakto ang nadedede nila. So yun lang mga kapigmate. Magandang araw sa lahat.